Eto kami, lumalaban sa hamon ng buhay. Hangga't kaya, tuloy ang pangarap. Di tayo hihinto hanggang maabot lahat ng pangarap. Tuloy-tuloy lang. Huwag padadaig kung anuman ang dumating na problema, hamon sa buhay. Kaibigan, kung anong pangarap mo sa buhay, tuloy mo lang dahil balang araw, makakamtan mo rin yan. Magtatagumpay ka kahit anong hamon ang dumating sa iyong buhay. Mga Lodi, welcome sa aming vlog. Ako nga pala si Ray, lumalaban para matupad ang pangarap. Ito naman si Miguel, kasama ko sa tagumpay ko sa buhay.
Hi guys! Welcome sa aming channel! So, mag-ano muna po yung daddy ko.
<laughs>
Mag-ano nga tawag dito, daddy? Ano nga tawag dito?
Linis tayo ng kawayan.
Lilinis tayo ng
Diyan sa likod oh. Yung sobrang kapal na.
yan.
Eh baka yung mga ano dyan sa likod. Ayan oh, nakikita yun sa likuran.
Yan. Kawayan.
Yung kawayan. Ayan.
Nigger.
Lilinisan natin yan.
Opo.
So dala ko pala to
Yan. Ano yung bato?
pang hindi pang ano to.
Ay, hindi. Pang kiskis. Tulis.
<laughs> Pang ano sa ano hasaan, saan ito.
Ay! Ah, pantulis.
Tapos ito, dala natin yung samurai. Hindi, joke lang. <laughs> Yung itak. Hindi maglilinis ay. Ahasa ko muna bago ano.
There!
Kasi hindi matalim. Kasi itong magic gloves parating dala.
Gloves.
Nandiyan na naman si Hunter, makulit na naman yan. Kaya lilinisan muna natin kasi tag-ulan. Pag tag-ulan, mano kasi yan, madaling ano, kamo, madaling kumapal, oh.
Tutubo. Dadami.
Ayan. Daming kawayan na yan. Madaling kumapal kasi yan, kaya kailangan sinusunod natin ang linis. Kasi dito nasa yung bahay namin, nasa gilid lang ng mga kawayanan. Eh, para hindi, at least hindi na rin masyadong malamok. So, ayan si Miguel parang inaantok pa. Hi ka naman sa mga ano natin.
Huh?
Hi ka sa pa. Hi fans!
Hi, fans.
<laughs> Ah, shout out pala kay sa mga taga-Batasan yan, kay paring Paloy, kay paring Pitbull, kay paring Dodong, kay paring Junjun, tsaka kay Junjun Buter. Kaya sa lahat ng taga-Batasan, shout out sa inyo lahat. Ayan.
Shout out.
Oh, shout out mo mga ninang mo.
Huh?
Sino ba ninang mo doon?
Di ko nakilala eh.
Ay, hindi makilala. Bagay matagal na rin. Masyadong hindi nakilala ni Miguel yung mga ninang niya doon.
Kaya ngayong araw, maglilinis tayo ng ano?
Kawayanan.
Okay, kawayanan. Di ba? Comment down below, Lodi, sa ano, kung ano talagang, alam ko prutas to eh. Pero comment na lang kung anong ano to. Iba kasing tawag dito sa probinsya eh. Ayan. So, ayun mga lods, medyo pawis tayo. Kasi gawa ng nagano mo tayo ng kahoy para meron tayo sa tag-ulan. Tapos, ito, tirahin natin to. Itong, kita mo yung kahoy. Ayan. Ano natin yung kawayan, linisan natin. Sobrang lamok. Suot ko lang tong ano ko, gloves ko para, ano ba to?
Ka?
Nangyari sa gloves ko. Suot ko lang
Daddy.
para hindi tayo mano ng ano, mga dami kasing ano nito. Mga ate matutulis niya. Sakit sa kamay yan eh. Time check pala natin mga lods. Alas 4 na. Ganito talaga sa probinsya. Dati, marami pang kawayanan dito. Nung kabataan ko pa, high school pa lang ako nun. Mali yata yung suot ko. High school yata ako nun. Ngayon, kukunti na lang yung mga kawayan dito. Parang ito na lang yung natitira, yung tatlo. Ewan ko sa ibang ano. Pero sa mga bundok talaga yan, marami. Yung banda, yan, marami rin sa kabila. Marami silang kawayan doon. Iniwan ko saglit si nanay. Ayan, umiyak na naman si nanay.
Ewan ko ba kay nanay, masakit na naman, marami naman na nararamdaman.
Yan po guys.
Pero dahil wala tayong hagdanan, kumuha tayong gagamitin natin hagdanan, no? Para patungan ng paa natin. Ay, may labong pala dito.
Sundan. Yan po. Oh.
Ito, labong, oh. Yan, ito labong, oh. Yan.
Yan. Meron po palang ano dito. Ano nga tawag yun, daddy?
Yung,
Ha?
ano?
Yung labong?
Labong.
Labong. Yung meron pong labong. Ayan lang muna po yung ano natin.
Ito.
Kasi, yan.
Inasa ko na to. Tama.
Yan. <laughs> Anime. <laughs> Lo.
Oh.
Yari kayo dyan guys.
Lilinisin lang natin konti.
So, lilinisan muna po ni daddy ko guys bago niya po anoin. Ianoin po, linisan kasi baka maano po eh. Maano po sa mata.
Kaya nag-gloves tayo. Maraming tinik.
Dalan daddy. Baka pumasok sa mata mo eh.
Ayan.
Yun no?
Ito.
Oh.
Ang purol.
Purol daw. Yun no. Tanggal agad. Atras tayo kasi baka tamaan tayo sa mata eh. Yan po. Yun no, oh. Dalan daddy. Ano, kaya mo pa?
Ayan naman.
Ba, basta daddy.
Yun, oh. Kahoy.
Yun no, aba. Abo. Natulis po ng ilalim guys yan no. Yun. Naba. Uy, ulog.
May pugad pa.
Ha?
Kita mo, may pugad, oh.
Pugad? May pugad?
Oh my God.
Baka may ibon.
Tignan natin.
Galaw-galawin mo na, ewan ko ano yan.
Pugad, buksan mo. Ay, hindi. Baka dahon lang yan. Hindi naman pugad yan eh.
Pugad dyan, kaso lang wala nang ano.
Ibon. Ay, hala. Bahay siguro ng ibon yan.
Bahay siguro ng ibon to.
Hala, naputulan. Hala, wala na siyang bahay.
Ano?
Mahirapan na naman magbutas yun. Oo. Daddy ko guys, <laughs> namumula kaagad. May pugad pa.
Aray ko. Ay.
Bakit, daddy? Nangyari?
Ano yun?
Naku, dumidilim na naman. Lagi na lang. Lagi na lang umuulan.
Madilim naman pala eh. Kala ko mapurol eh.
Ha?
Kala ko mapurol.
Hindi. Yun no? Ah, grabe mga kawayanan. Dikit-dikit yung mga kawayan. Eh, lapitan natin guys.
Pakita mo yung tinik.
Diyan no? Yan po yung mga tinik.
Ayan oh, matulis yan. Ayan.
Sakit yan. Ah, dugo kamay.
Ito, pakita mo yung labong. Ito yung labong.
Saan yung labong? Sakit yan kung wala kang gloves. Eh. Ito po yung, saan yung labong?
Ayan.
Ayan no.
Ayan.
<laughs> Liit.
Ito yung labong oh. Ayan, pwedeng gataan yan.
Ano yan? Kinakain yan, di ba?
Oh, pwedeng gataan yan.
Pwede yan. Kuhain mo na, di?
Hindi ah.
<laughs>
Hindi ako marunong magluto.
Ayaw po nga niya. Mahirap. Diyan naman po sa may gilid. Baka pag hinawakan ko daddy yung labong, bigla akong masugatan.
Ano yun, makati yan.
Ah, makati pala yan. Kaya ka pala naka-gloves. May langgam pa. Ah! Lagi! Ano si? <laughs> Yan no, nakasabit. Lanan. Tagal na kasi. Yan no, daddy ko. Ikutan natin, dito naman tayo. Dami pong ano, yun no. Yan po si daddy ko. May, ano yung mga tinik? Tinatanggal na po yung mga tinik. Mahirap na. Tinamaan ka. <laughs> Darling, dito ko sa likod mo. Ah, lapitan natin. Yan.
Yun, no? Oh. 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 <laughs> Ako naman po guys, ito lang po yung tinatapakan ko, yung kawayan na medyo madulas. Ay, madulas. <laughs> Gumagalaw-galaw. Baka matumba tayo dito mamaya. Uy, uy. Ah, sobrang lapit na po natin. <laughs> Yun, no?
Yan.
Ha? Yun. Dali, sa likod mo ako, ha? Yan mo. <laughs>
May dilim na naman yung ulan. Kaya mamayang gabi niyan, uulan na naman.
Aray, sakit ng ano, tinik. Nunusok. Bo. Uy, sira, oh.
Hindi na muna natin malilinisan yung taas. Baka nang wala tayong hagdanan, ito lang. Pagka may hagdanan na tayo. Yan. Ito, papakinabangan to, kahoy yan.
Dun. <laughs>
Ay!
Ano yan?
Tinamaan yung labong.
Ha?
Tinamaan yung labong.
Bawal ba tamaan?
Okay lang naman.
Yun, no? Yan po yung mga tinik ko.
Ayan.
Oh. Ay, yung racket ko yun, oh. Yan, oh. Yan po, guys. May racket po tayo. Ayan po. Yan po siya. Tara, kit.
So, hanggang dito na lang mga Lodi.
Yun.
Hapon na rin, baka may pamain kasi dito eh.
Ulanan.
Ito eh, may hapon kaya sumusunod tayo sa pamain. Maraming maraming salamat sa inyo lahat mga Lodi. Subscribe nyo, tas follow nyo pa kami sa aming mga video. Sana hindi kayo magsawang manood sa video namin. So, malapit-lapit na yung watch hour natin para ma-monetize tayo. Kaya manood pa kayo. Subscribe kayo. Maraming maraming salamat.